Papasok ako pa si Jacob May.
Ah, papasok ka.
Papasok ako sa school.
Papasok ka na sa school.
Opo.
Sino kasama mo?
Papa.
Tingin ka dito.
So, si Papa, papasok ako.
Saan ang bag mo? Wala kang bag dala.
Ka sa bahay.
Sa bahay? Ah, sige. Oh, magpakabait ka sa school, ha?
Opo.
Mag-aral ka mabuti.
Opo.
Oo. Magalang ka sa teacher.
Oo.
At saka mabuti ka sa iyong mga kaklase.
Opo.
Okay. Bye-bye.
Opo.
Ah, ayun ang papa mo. Mamaya, Sabay kayo.
Opo.
Anong grade ka na?
The grade ako sa star.
Kinder. Ah, kindergarten. Ayan, ayan, kinder. Ayan na, papa. Punta na kay school. Ayan. Ay, papa mo yan? Ayan. <laughs> Bye-bye na si papa. Bye-bye. Okay. Pasok na kayong dalawa.